Alam niyo yun, yung parang nananaginip ako. Parang ganun yung pakiramdamin.
Watchers don't
Yo, my man! <laughs> Let's go!
and doers don't watch.
Enjoy natin yung magandang spot na
So let's get to it. Let's get it done. You
Yo, Mamen!
<laughs>
step it up a notch. We can do it. We can get it done. 'Cause we're doers and doers don't watch.
napakaganda, men. Hindi ko akalain na makapunta ako sa mga ganitong lugar ngayon. Alam mo yun, yung parang panaginip. Napaka-solid, men. Parang bungad pa lang yung pwesto natin ngayon, pero napakaganda. Masaya ako na naibabahagi ko sa inyo yung ganitong lugar. Sana ay na-enjoy nyo. Marami pa tayong pupuntahan na lugar, kaya samahan nyo ako. Explore natin tong Pilipinas. Sama-sama tayo. Yo, my man! <laughs> Magandang araw sa inyo. Siyempre, ano pa ba gagawin natin? <laughs> Ipapasyal ko kayo dito sa Nueva Vizcaya. At maglilibot-libot muna tayo ngayon dito sa lugar nila. Kaya samahan niyo ako, ah. <laughs> Huwag kayong aalis. <laughs> Marami pa tayong pupuntahan dito, kaya stay put lang kayo dyan. <laughs> Let's go, my man! Woohoo! <laughs> Ang lamig dito! Ang sarap talaga! Let's go! Oh!
Lit up the sky tonight. Let's set the world alight. Fill up this desperate show. Oh, with your warm and glow, I'm at my all-time low. Oh, won't you take me home tonight?
Yan, dito na tayo sa palengke ng Nueva Vizcaya sa Solano. Bali, hahanap muna tayo ng gasoline station para safe tayo mamaya sa biyahe natin dahil medyo malayo-layo yung pupuntahan natin ngayon at medyo akyatin, medyo matatarik siya. Kaya excited na ako mapuntahan yon at mapakita sa inyo. Magpagas muna tayo dito sa Petron.
Let's go! Aray ko! Ayan, pagas muna tayo. Para hindi tayo kabado mamaya sa biyahe natin. Kuya, ano po? X C S?
Ilan, sir?
Ah, two hundred po. All goods na, mamen! Ikot-ikot muna tayo dito sa bayan. Nung nakaraan ay dito na rin tayo galing. Eh, syempre yung iba ay hindi pa nila napapanood. At least ay maiikot natin sila ngayon. Kaya samahan niyo ako. Ngayon ay hanap muna tayo ng aking kailangan. Kailangan natin ng extra money para sa biyahe natin. Bale, dito tayo pupunta sa Ambaguio. <laughs> Silipin natin yon. At tingnan niyo naman at yung suit natin ay napakaganda. <laughs> Di ba? May logo natin yan sa likod. Tapos may Yo Mamen dito sa harap. Thank you nga pala sa Good Mafia sa magandang t-shirt na to. Napaka-solid niya. Sibat na rin tayo.
Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. Deep down, I know you're strong. Give them hell, baby, prove them wrong. Just hold on a bit more, 'cause I know you only see the rain, not the rainbow. I know you'll get up again. Better stand up tall, I know you can be brave, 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 brave. Brave, brave, brave.
Nandito na tayo sa bayan ng Bayombong. Pasyal-pasyal na tayo. <laughs> Ay lang yung bundok sa harap natin, oh. Sana natatanaw nyo talaga. Sobrang ganda dito, men. Nakaka-inlove ang Nueva Vizcaya. Sana nakikita nyo ng ayos, men. Woohoo! Oh, slow down. Oh, sige. <laughs> Hinayaan tayo. Buti ay mapagbigay si kuya. Pag mapagbigay ka, ay pagbibigyan ka rin ng ibang tao. Ganun ang buhay dito sa mundo. Kapag ikaw ay mapagbigay sa kahit na anong bagay, ay susuklian ka din. Kaya huwag natin kakalimutan na maging mapagbigay. <laughs> Yan, medyo maluwag yung kalsada dito ngayon. Siguro ay medyo bilisan na natin ng konti. Hindi ko alam kung maririnig nyo ako pagka binilisan natin. Kasi hindi naman naka-mount sa helmet yung camera natin. Medyo nahihirapan kasi ako pag naka-mount.
Pero bahala na. <laughs> Let's go! Banking, banking! Baby banking! <laughs> Ayan na siya. Paakyat na nga. Ganda dito, men. Narniyahan gaming tayo ngayon. Enjoy nyo lang yung ating biyahe ngayon, mga men. Mamen, takbong pogi lang tayo ngayon dahil hindi naman natin kabisado tong lugar. Tapos puro ahon na talaga siya. Tapos ayan, ramdam ko sa makina ni Spike na medyo gigil siya. Kaya hayaan na lang natin at di naman tayo nagmamadali. Enjoy lang natin yung ganda ng view dito. Oh, paakyat na tayo ng paakyat. Pataas ng pataas si Mamen. Woohoo! <laughs> Hanap lang tayo magandang spot, men. Yung open, tapos papasilip ko sa inyo. Ah, bakit ba hindi ako nagtatlong suso ng damit? <laughs> Hindi kinakaya ng dalawa. Hanap lang tayo magandang tambayan. Taas na natin eh. Nasilip ko na kanina. Buti na lang ay kahit mataas, kayang-kaya ni Spike. Siyempre, baka motor ni Boy B yan. <laughs> Enjoy nyo lang yung mga view na nakikita natin <laughs> dito ha. Hindi tayo makababa. Hindi ko rin ma-stand yung motor dito, men, kasi sobrang taas niya. Baka mamaya eh tumumba si Spike. Magasgasan pa. Pero ang taas na natin talaga. Eto, may nakita akong magandang tambayan, oh. Ayan. Tara, subukan natin sumilip dito. Ah, makita ko sa inyo. <laughs> Nag-merge na yung camera natin. Yung front screen ay hindi ko na nakita yung sarili ko. Ayan. Papasilip ko sa inyo yung lugar natin dito ngayon. Hello po. <laughs> Ayan, ang ganda dito, may napakataas natin. Ayan oh. Ang ganda ng view.
Napakaganda, men. Hindi ko akalain na makapunta ako sa mga ganitong lugar ngayon. Alam mo yun, yung parang panaginip. Napaka-solid, men. Parang bungad pa lang yung pwesto natin ngayon pero napakaganda. Masaya ako na naibabahagi ko sa inyo yung ganitong lugar. Sana ay na-enjoy nyo. Marami pa tayong pupuntahan na lugar kaya samahan nyo ako. Explore natin tong Pilipinas. Sama-sama tayo. Tara na, balik na tayo sa biyahe. Para talaga ako na naginip sa nakikita ko, men.
'Cause honey, I've been racing the wind like a bird, been chasing the wealth of the world. Ooh, every stone I turn. Oh, tell me where we go from here.
Woo, pataas ng pataas! <laughs> Nasa thirty minutes na lang at nagdoon na tayo sa spot na pupuntahan natin, mamen. Kaya stay put lang kayo dyan, ha. Let's go! Hindi na lang tayo magmamabilis kasi delikado. Baka mapano pa tayo. Tapos medyo may basa-basang kalsada. Para sure ay takbong banayad na nga lang. Sabi nga ni Direk Jino. Oh, putang ina, hindi talaga kinakaya ng suot ko, men. Dalawang patong na damit na to. Tapos long sleeves, tapos t-shirt. Ay, hindi kinakaya. Palapit tayo ng palapit sa fog. Kung nandito kayo, men, para kayo nasa loob talaga ng rep. Ito, ayan yung fog, men, oh. Kaya rin siguro ganito nakalamig dito, men. Oh my. Pero para sa inyo ay aakyatin natin to. Ganyan kayo kahalaga sa akin. Papasyal ko kayo, isasama ko kayo sa biyahe na pupuntahan natin. Thank you, sir. Lumagpas kasi tayo dun sa pupuntahan natin, mamen. At buti na lang ay nandito ang opisyal ng ano nila, sa mga pulis nila dito. Ay mababait pagtanungan.
Pinabalik lang tayo konti, tapos nandun na tayo sa spot na pupuntahan natin. Kaya naman daw ng motor paakyat dito. Subukan natin kung kakayanin talaga. O de, pag hindi, ay balik tayo. Go Spike! Go, go! Whew! Ang taas na natin, mamen! Sana naman ay tumila atong ulan. Parang puro close ah. Hindi ko alam kung saan tayo makipag-usap dito. Uy, puro putik, mamen. Hindi ko alam kung saan na tayo papunta ngayon, mamen. <laughs> Pero ituloy na natin to. Nandito na tayo. <laughs> Go, Sto! Go, Spike! Ah, may packet pa po ba doon? Ah, sige po. Thank you. Kaya pa pala doon. Mukhang kaya pa naman ni Spike doon. Uy, grabe. Dumulas tayo. Ah, dumudulas yung gulong natin, mamen. Hindi ko alam kung saan tayo pupunta dito. Pero siguro dito na lang sa view deck dito. Park lang muna natin tong si Spike. Eto. Palagay ko eh, dito na lang tayo. Yan, all goods na. Pasok na tayo dito sa view deck na nadaanan natin. May entrance daw ata dito na forty pesos, sabi nung nakausap ko. Thank you, ate. <laughs> Kaso masyadong foggy ngayon. At hindi natin tanaw yung nasa ibaba. <laughs> Solid man. Pakalamig. Di ba?
Ganda. Yan. Lumalakas yung ulan dito ngayon. At mas lalo talagang lumalamig. Ngayon ay bili tayo ng coffee. At may nakita ko dito. <laughs> Di ba ang sabi ko sa inyo, bawat lugar na mapupuntahan natin ay titikman natin yung kape nila. Kaya subukan natin, di ba? Kanina ay nagtanong pa ako kung paano gawin to. Kasi tulad nga nung sinabi ko ay si Yo Mamen ay inosente pa. Ay, may dumi. Punasan muna natin, baka matetano tayo. Oh. Awesome. Yan. Parang napakatapang ah. <laughs> Kayang-kaya ka ipaglaban. Sana all ay kayang ipaglaban. Saktong-sakto yung kape sa malamig na panahon. Tambay lang tayo saglit tapos mamaya ay sibat na tayo. Uwi na tayo. Sana tumila na. Enjoy na lang muna natin yung magandang tanawin dito. Mamen, at mamimigay tayo ng sticker <laughs> ngayon dito. At may mga bago tayong subscribers dito ngayon. Eto bro, ano pangalan mo bro? Pango. Hello sa'yo. Ikaw, ano pangalan mo? Krisa. Hello. Ayan. Tara, bibigyan mo natin ng sticker yung mga bago nating tropa. Let's go. <laughs> Para mapasyal na rin kayo dito. Yo, Mamen! <laughs> Let's go! Enjoy natin yung magandang spot na napuntahan natin ngayon para masilip nyo din. Sana ay mag-enjoy kayo ng gusto dito mga men. <laughs> Ay, <laughs> gusto nyo sumama? Oh, ayan. Shoutout kila ate, mga nandito sa spot natin. Sabihin nyo muna ate, Yo Mamen!
Yo, Mamen!
<laughs> Kaibigan natin, mga kamamen natin. Ayan, maraming salamat sa inyo. <laughs> Ayan, hello. <laughs>
Doers, yes we're doers, 'cause we're doers, and doers don't watch. Watchers don't do, and doers don't watch. So let's get to it.
Let's get it done. You step it up a notch. We can do it. We can get it done. 'Cause we're doers, and doers don't watch. If I am anything like you, and I expect as much, we're